Yo mga boss, so meron tayo itong gagawin na Hyundai Accent 2012 model, no? 2012, oh. So, problema ni sir dito, pag nag-aircon, bumabagsak yung minor, talagang umaabot sa punto na namamatay, no? So, tiningnan ko, ayan, naka-bypass. Ito, ayan, oh, may mga wire. So, ito yung relay na yan, yung compressor. So, gagawin ko muna mga boss, balik natin lahat niya sa original. Tapos i-update ko kayo kung ano na makita natin problema mamaya, no? So, sana magawa natin kasi medyo matagal sa sir nag-visit sa akin. Hindi ko lang talaga siya na ano dahil gusto ko sa shop gagawin. So, pinapunta ko sa shop dito ngayon, no? Update ko kayo mamaya. So, mga boss, so ito, na-check ko na, troubleshoot ko na, no? So, chinik ko yung wiring niya. So, nakatali na yan. Tapos, dito sa pressure switch, marami na silang mga pinagbalatan. Ayan. Ayan, no? So, saka malangis na rin, ano? Tapos, yung wire dito mga boss, dinisconnect ko na yan. Ayan, dito tayo sa loob. Ito yung masaklap. So, in-scan ko na siya. Tinanggal ko na yung ginawa nila. Ito yun, no? Connection, no? So, naglagay ng thermostat pala. Tapos, nakakunik. Nakakunik. Tingnan natin, ah. Connect doon sa ano, pero pumasok doon eh. Dahil lang. Ito, umakyat yung wire, oh. So, saan kaya ito pumunta, no? Galing doon, dumaan dito, tapos meron pa silang ano. So, dumaan, papunta doon. Saan nila natin ako mabasa. So yun mga boss, no? Ito. Titingnan ko kung saan pumunta yung wire. Kasi meron sila pinatakbo dito. Okay, wala naman. Tingnan natin. Tanggalin ko lang muna siguro to para makita natin kung nasaan pumasok yung nilagay nila na wire. Yung mga boss, so nakalas ko na, ano. Ito yung ano, yun, no. So pumunta dito. Ayan, nag-splice sila dito para mapagana nila doon permanent doon sa number 1, ano. Ang problema lang, Bagsak yung idle niya pag nag-aircon. So, kinalas ko na rin yung switch. Tingnan natin baka may tama yung switch niya. Kasi walang communication, ano. So, tingnan natin baka may nasunog yung output dito. Okay, yung dito nanggagaling mga boss, yun po yung nawala. So, sa module mismo yun. So, tingnan natin. So, yung mga boss, dito natin sa repair area natin, ano. So, babaklasin ko muna. Ayan yung unit. So, dito tayo mismo. So, baklasin ko lang muna to. Tingnan natin kung anong sira nito. At sana magawa natin ng paraan, ano. So, mga boss, so di natin natapos kahapon, ano. Dahil meron tayong sinervisan. So, kaya pala nirekta nila dito yung sa compressor relay dahil nagkaroon siya ng problema maliban dito sa pressure switch. Pinalitan ko na rin pressure switch nito mga boss, ano. Ayan. Pinalitan ko na rin yan. So, nagpalit ako. Ganun pa rin. Tapos yung mga connection dito sa loob. Yan. Nakaganyan pa siya kasi tinotroubleshoot ko talaga dahil ibabalik ko sa original, no. So, nakita nyo naman kahapon ito. Nakunik yan. So, ginanyan ko muna. Nirepair ko yung switch niya. Tapos, ang ginawa ko, tinroubleshoot ko. Nagtaka ako mga boss, ini-scan ko engine coolant temperature, circuit high. So pag on pa lang ng makina, umiikot na kagad itong auxiliary fan. Okay, naka high speed na. Nung in-scan ko siya, naka high speed din. Okay, ko muna yung kape. Naka high speed din siya nung in-start ko pa lang, nung in-aircon ko, binasahan ko ng scanner, umikot agad yung fan, ano. So tinroubleshoot ko ngayon. Kumuha ko ng test dito, tinest ko na rin yun. So nakita ko dito may pinutol sila or binalatan ito sa meter box. Tapos yung dito, so ginawa ko ng paraan, dinugtungan ko yan kasi putol nga, no. So kahit nadugtong ko, ganun pa rin. Pakita ko sa inyo mga boss kung ano yung problema niya. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. So ito si, pakita ko lang ay, angat ko lang medyo malabo eh. Ayan. Si engine coolant temperature sensor mga boss. Si temperature ano, indicator. Wala po yan, walang reading yan. Dinala sa akin, walang reading. So, kaya pala naka-bypass yung aircon. Naglagay sila dito. Ito yung ginamit nila ng mga wire. Kasi mga boss, Automatic kasi kinakat ni computer box yung function papunta doon sa relay ng compressor, ano. So ang ginawa naman ng aircon electrician or technician na gumawa dito, nag-bypass ng wire. So ngayon ang problema naman ni boss, nag-idle drop, no? So ilang beses ang mamatayan kapag nagbukas ng aircon, lalong-lalo pag nasa traffic. So tinroubleshoot ko siya ngayon, nakita kong problema ito nga. Tapos dahil nag-bypass sila dito, kita nyo yung binalatan nila dito na wire. Yan. Kinunik kasi ito nila, no, para magkaroon ng trigger sa thermostat papunta doon sa compressor relay. So na-damage ngayon yung aircon switch mga boss. Ngayon ginawa ko, ni-repair ko yan. Nagpalit ako ng pressure switch kasi yung nakita sa scan natin, ano. Tapos yung ACT. So konting idea lang, kapag pag on nyo ng makina mga boss or pag scan nyo na lumabas yung ACT, lalong lalo sa mga electronics na mga sasakyan, hindi po gagana yung aircon. Kasi na-detect ni computer box na may problema or nag-overheat na yung sasakyan. Yun kaagad ang madidetect niya eh. So ang ginagawa niya, kinat niya kaagad yung supply papunta sa compressor relay para hindi mahirapan si makina. So binabawasan niya ngayon yung function para hindi gaano mahirapan at hindi lalong mag-overheat, no? Kasi na-detect niya kasi na si fan naka high speed na kaagad kahit hindi pa naman niya binubuksan yung high speed. Ganun ang ano niyo mga boss. So walang display dito, blanco po yan. So isa din yun sa inaano ng may-ari sa atin, pero ang pinakaano niya talaga yung aircon. So dahil nakita ko yun mga boss at lumabas sa scan natin, kailangan na masolve yan. Kasi kahit na anong gawin mo dito sa wiring ng aircon, kapag hindi mo ma-solve ito, wala din mangyayari. Kasi mag-idle drop pa rin dahil walang function nga papunta doon sa compressor na ito. Pakita ko sa inyo. Share ko lang. Ito. So ito yung relay ng compressor. Tanggalin lang natin. Ngayon, pakita ko sa inyo ang reading. 14. Ito kasi negative papunta na sa compressor yan, ano. Ito, 10, 14. So ito mga boss, dapat itong linya na yan magkaroon ng negative yan. Ang problema kasi 5.1 volts. Okay? So hindi siya mag-engage kasi dapat negative ito eh. Hindi siya magti-trigger. Kung nakikita nyo, hindi pa ako nag high speed na kaagad yung fan. Umiikot na kaagad yung fan yan. Medyo masilaw lang, no? Pero umiikot na kaagad yung fan. Ngayon, Tinroubleshoot ko yung ACT sensor mga boss. Ang sabi ni sir, nakadalawang palit na daw siya niyan. So ACT sensor ang tiningnan ko. So dahil putol-putol na nga, marami nang tumingin din ito. So tinroubleshoot ko pa rin mga boss, no. Ngayon, na-check ko na yung isang linya dito mga boss, putol. Pero lahat ito, pumasok po yan sa computer box. Tinroubleshoot ko na rin yung computer box yan. May nakita din ako ditong in-splice nila. So akala kasi nila yan yung connection dito, pero hindi po yun. So tinroubleshoot ko na rin yan mga boss. Ang pinaka main problema talaga dito is ACT lang. Kapag nagkaroon yung ACT na yan, nagkaroon ng issue yan, pati aircon mawawala. Okay? So, ang ginawa ng technician, dahil hindi na pagana, nag-bypass. Ito yun. Okay, ito yun. Nilagay dyan. So, tatanggalin na natin yan. Ayusin ko lang muna, tapos pakita ko sa inyo mamaya na wala tayong bypass dyan. Pero yun pa rin yung gagamitin natin na thermostat nandoon. Or titingnan natin kung yung pa rin original na gagamitin natin. So, ikabit ko muna. Yo mga boss, so ito na. Goods na, ano. Naibalik natin sa original. Kita nyo. Tanggalin natin ito. So wala na yan. Ikakabit ko na lang yung computer box mamaya, yung bracket. Tapos hindi na nag-idle drop. Tapos yun, naka-scan na tayo dito. So ito, baklasin na natin to. Balik natin lahat yan. Tapos ito, wala na to. Hatakin na natin. Saan na ba ito nakakabit? Yan. Ito, wala na to mga boss. So tingnan nyo, buksan natin yung aircon. Okay. Yun, oh. Patayin ko aircon. Bukas aircon. Tingnan nyo, oh. Mataas na. So yun lang. Solve natin. Tapos nagkaroon na siya ng display. Ayan, oh, medyo malabo lang. Re-repair ko pa mamaya. Ayan, oh. So kanina wala yan. Okay. So siguro matutuwa na may-ari nito dahil naibalik natin sa original na connection at naibalik natin yung function. So sa may mga problema dyan sa mga ganito mga boss, common problem sa Hyundai Accent o lalong lalo sa Hyundai. Hindi lang lahat sa Hyundai, no? Lahat ng sasakyan pwede magkaroon ng ganito, lalo pag electronics na. So message nyo ako kung may katanungan kayo o kaya tawagan nyo ako sa number nandyan sa screen. Maraming salamat sa pag-subscribe sa YouTube channel ng AC WORKTV. Lang, thank you.